Magandang umaga mga mamshis, mga beshies, mga ladies and kahit ate matanda sa bata. Saka mga handsome, tall and dark mga guys yan. Nandito naman tayo sa divination talk natin. At ito yung last portion or last part ng kwento natin, marites natin. Sa kwento galing kay Maring Tess tungkol sa apat na grandmothers ni Master Christ. Okay. So, akala natin dahil si Master Christ po ang savior ng, pinakonsider nating savior sa mga Christian, ay maganda po yung history ng family nila. Sa makamundong standard po hindi. Pero bago lahat, magpasalamat muna tayo sa mga taong naging way na tuloy-tuloy itong talk natin. At babae lalaki na po yung audience natin. Hindi po kailangan mataas yung pinag-aralan, kahit na elementary lang basta makaintindi kayo ng Tagalog. Pilipino, hindi po Tagalog. At yung tema po natin, hindi po nawawala yan. Forgive us our sins as we forgive those who sins against us. Kasi yung daan po papunta sa peace ay forgiveness po. Kailangan mag-forgive muna tayo bago tayo ma-forgive. Yun yung pinaka-idea dyan. So yung peace ay hindi ma-attain, hindi makuha natin pag walang forgiveness. So, balik tayo sa Marites natin at dito na po tayo sa last part, Four Mothers. Si Tamar, si Rahab, si Ruth, at saka si Bathsheba. Controversial to si Bathsheba. In a way, na dahil kay siya yung nanay ni Solomon. Sino ba si Solomon? Si Solomon yung pinakamatalinong tao ng panahon niya. Wisest king. Dahil sa wish niya po, bibigyan siya ng lahat ng kahilingan niya, pero yung hiningi niya lang po yung talino. Pero may trick po yan. Misleading po minsan yung story. Okay. Ibig po sabihin ng pangalan ng mama niya, Bathsheba, is daughter of abundance. Okay. Or seventh daughter, or hindi natin alam kung ano talaga yung depende kasi yung meaning ng pangalan sa yung role na gagawin ng isang tao. So kung Mary, Mariam, Marie yung pangalan mo, ibig sabihin na very bitter yung buhay. Pero dahil sa yung mystical teachings ng scripture, which is ang Bible, na galing din sa katuruan ng mga sadhu, righteous, truthful na tao, or mga prophet, messenger, guru, acharya, or mystic mentor, ibig sabihin ng pangalan na Marie, Mary, or Mariam ay longing for Love of God. Kaya nga, minsan ma-portray si Mary na itim yung damit niya. Kasi spiritual longing po yan. Sa hango sa story ni Ruth. Okay. Longing. Okay. So, si Bathsheba supposed to be yung mag-complete ng last cycle. Maternal cycle. Unfortunately, parang hindi niya na-complete. So, pupunta yung kay Mary. Okay. So, ang nangyari kay Bathsheba ay naligo siya, na purification rites siya. Lahat po ng grandmothers ni Master Christ na purification rites. Dahil po sa monthly period yan, cycle ng buwan. Okay, na purification. Unfortunately, sa mabuting palad at sa kasamaang palad, nakita si Bathsheba ni David sa castle niya, tower. Okay, kasi mataas yung tower. Nakita siya. Nag-purification rite siya. Okay. Dahil dito, eh, tinanong ni David, sino ba yung babaeng yan? Nag-purification rite. Ibig sabihin, pag nag-purification rite ng babae, after ng period niya, maliligo, maglagay ng mga pabango sa katawan, at magbihis ng maayos. Okay. Kasi, yun ibig sabihin, natapos niya yung traditional practice. Sa mystical teachings po, spiritual teachings, ibig sabihin yan is, labas ka na po sa, parang mag-take ka ng spiritual practice. Ganon din yung nangyayari kay Master Christ actually. Nilinisan siya ng water at saka nilagyan siya ng perfume. Yan ang hindi nakita na iba na ito yung tradition ng purification. Babae nang naglinis sa kanya. Okay. So ngayon, ang daming mga mystical na teachings din na minsan nahirap kunin yung idea. No, ngayon, dito pumasok yung idea na pinatawag ni David si Bathsheba at saka, ayun, nangyari. Okay. Willing naman si Bathsheba kasi alam niya malapit sa Godhead si David. At saka yung husband niya na si Uriah or Uriah is hindi yung malapit sa Godhead kahit na napaka-loyal. Loyal. In a way, parang ano rin siya, warrior. Para silang warrior. Pero pumasok yung yung tinatawag nilang idea ng adultery. Ano ibig sabihin ng adultery? Yung original na meaning po ng adultery is baguhin mo, i-alter mo siya. Okay. So, ibig sabihin, pag may adultery, yung spiritual na Idea, magiging material yun. Physicality. Yung focus nyo is physical body. Ma-attract ka sa physical body, material things, lahat-lahat ng material. Pero pag sacred prostitute po, yung physicality, naging spirituality, nabaliktad po yung direction niya. Kaya nga naging instrument siya ng Goddess Mother. Okay. So, I hope so, nakuha nyo yung difference nila. Okay. So, ngayon, sa case ni Bathsheba, nagkaroon na ng mastery or perfection o completion dahil 7 po yung isang meaning ng pangalan ni Bathsheba. Ibig sabihin, yung masculine at saka feminine nature na perfect na. Yung 4 po is feminine energy. Yung 3 po is masculine energy. Okay. Si Joseph po is na-complete niya yung 7-year cycle. Parang after 10 years yata. 10 years yata na serve siya sa Egypt. Si Master Christ po, 3.5 yata yung ministry niya. Masculine na energy yung nagamit niya. Okay. So, nung first na ano, yung before pa naging wife ni David si Bathsheba, ang tawag sa kanya, Hittite's wife. Ibig sabihin, wala pa siyang identity. Pag hindi ka po tinawag ng pangalan mo, kaya nga may iba, sa spiritual initiation po, binabago yung pangalan mo kasi binibigyan ka ng identity. Pag tinawag ka po sa hindi sa pangalan mo na binigay sa'yo, kahit anong pangalan, hindi ka po recognized pa as a person. Oo. Para kang ano, nobody po. Oo. Pero pag tinawag ka na po na ano, ng pangalan mo, doon na po papasok yung tinatawag na honor. Binigyan ka ng honor as a person. Okay. So, dahil dito, sa ngayon, dahil namatay si Uriah, dahil pinadala ni David sa war, sa front line, namatay siya. Ngayon, si David at saka si Bathsheba naging mag-asawa. Kasi na-widow si Bathsheba. Hindi pwedeng mag-remain siya na widow. Kailangan i-marry siya. So, yung mga widows po, sa ancient times, hindi po sila pinapabayaang maging widow. Mini-marry po yan sila. Sa Jewish, sa old na practice, ewan ko lang sa Israel ngayon. At saka sa Islam, ganun po yan. Oo. Hindi po sila pinapabayaan kasi importante po sila sa stability ng society. At saka sa Goddess Mother na practice. So ngayon, si David saka si Bathsheba, nagkaroon ng anak. Kasi yung unang anak nila, namatay. Yung bata na yon, Yung anak na una ni Bathsheba at saka ni David, nang buhay pa si Uriah, namatay yon dahil ang tawag sa kanya is nameless child. Ibig sabihin, pag nameless ka, is as good as parang patay ka. Kaya pinapangalanan yun. Doon dito pumasok yung tradition na naming ceremony. No ngayon, dahil wala na yon, na nag-fast si David, nag-ask ng forgiveness, dahil namatay. After doon nangyari, nag-worship si David. At nagkaroon ng anak again, si David saka si Saul. Bathsheba, ang pangalan niya si Solomon. So, mahal daw ng Diyos si Solomon. Pero ito na ulit yung story. Kasi, ibig sabihin ng pangalan ng Solomon is peaceful. Ang wisdom niya secondary, knowing good, right and wrong. Pero sa Genesis, good and evil ang tawag. Dito sa case ni Solomon, right and wrong. So, ibig sabihin, naulit yung story. So, ngayon, so, dito kaya nga sinabi ko, wala tong fault si Eve, si Adam yung fault. So, pag tinignan niyo yung mga story, pabalik-balik, iba-iba yung karakter, iba-iba yung story, pero ganun pa rin yung point niya. Nagkamali yung supposed to be man sa decision niya. Now ngayon, si Solomon, napakatalino niya, daming test na dinaanan niya, pumasa siya. Ngayon, si Bathsheba, dahil naging mother siya, naging woman siya, siya yung mirror ng boundless love, expression ng sacred law, ng reciprocity. Okay. Way of heaven ang tawag sa kanya, or heaven on earth. Okay. Siya yung symbol, si Bathsheba, Divine Mother ang tawag sa kanya. So, ulitin ko, si Rahab yung matriarchal dominance in the form of Jericho. Si Bathsheba, ang nangyari sa kanya is patriarchal dominance in the form of Jerusalem. Jerusalem. Okay. So ngayon, ito na, naging king na si, fast forward tayo, naging king na si Solomon. Pero bago yan, may anak si David na naging kalaban niya. Si Adonijah. Okay. So, inusurp niya yung kingdom, inagaw niya yung kingdom. Later on, nang nanalo si Solomon, humingi siya ng tulong kay Bathsheba, which yung Divine Mother. Kaya nga si Bathsheba, nakaupo yan sa right hand ni Solomon. Kasi Divine Mother. Ibig sabihin, yung power ng Divine Mother, ando na papasok na sana. Humingi si Adonijah na kung pwede, yung favorite na concubine ang tawag nila, practically wife na yung kategory niya. Ay, nakalimutan ko yung pangalan na ba? Si Abishag.
ay hingi ni Adonijah through sa intervention ni Bathsheba. So ngayon, sabi ni Solomon, humingi ka, mother, kasi ibibigay ko yung wish mo. Okay. So ito yung role ngayon. Yung si Adam, naging father siya kay Eve. At the same time, naging husband siya later on na naging woman si Eve. Okay. So ngayon, si Solomon, naging son siya ni Bathsheba. So supposed to be dyan is magiging man si Solomon. Okay. Unfortunately, ang nangyari, same din sa ginawa ni Adam sa tree of good and evil or right and wrong. Na inis siya kay Eve, si Solomon, despite the fact na kailangan niyang i-protect si Eve, si Bathsheba, nainis siya. Ngayon sabi niya, pinapatay niya si Adonijah. Nagkamali siya. Supposed to be, kung inalaw niya si Adonijah through sa mother niya, na-complete ni Bathsheba yung cycle ng pagiging mother at saka son nila. Unfortunately, hindi. So, si Adonijah, hindi niya rin na-complete yung self niya. O, hindi nila na-complete. So, ngayon, dito pumasok kayo. Na-fragment nabasag yung learning ni Solomon. Kaya nga, nagkaroon ng maraming wife si Solomon dahil kailangan niya i-complete yung fragmented aspect ng Divine Mother sa iba't ibang wife niya. Kaya nga, hinahanap ni Solomon yung identity ng mother niya na si Bathsheba sa iba't ibang wife niya. Ito po sa psychology na discover nila. Yung identity pala, yung ugali pala ng hinahanap ng son is makikita po pala sa mother niya at saka sa mga grandmothers niya. Yung pala yung hinahanap niya na wife niya. Ganon din yung daughter. So, kailangan po ma-overcome natin yan. Darating tayo sa cycle na purification, parang ganon. Lumabas tayo sa conditioning ng tradition. Para yung child, yung son, magiging father, yung daughter, magiging mother later on. So, ganon yun. Inulit ni Solomon kaya nagkamali. So, ang seal ni Solomon actually, yung secret ng seal ni Solomon, andun sa mother niya. Andun sa matrilineal lineage niya na makomplete yung divine cycle ng mother. Hindi niya na-complete. Kaya nga na overcome si Solomon despite the fact na alam niya yung seal. May seal ni Solomon. Pero sa case ni Master Christ, dahil na perfect ni Mary, dahil kay matindi yung longing ni Mary, nagiging divine daughter siya, naging divine mother. Si Master Christ naging divine son, naging divine man, son of man. Ang nangyari ngayon is na-complete, na master na ni Master Christ yung totoong seal. Ang seal po actually, yun yung seal ng mother. Kaya kung mahilig kayo manood ng mga anime, siguro na ano nyo na yung kwento ni Monkey King. Alam mo yung very naughty na monkey, yung very destructive. Yung seal sa forehead ni Monkey King, seal yun ng babae na mahal niya. So, ang seal po, kaya nga sabi sa Art of War ni Sun Tzu, actually yung secret ng mastery ni Sun Tzu is yung seal dyan. Seal yun ng mercy, compassion, at saka love. Or ang tawag natin is, hindi eros po, kundi agape. Once na ma-complete natin yung stage ng agape po, na-master na po natin yung seal ni Solomon. Ito yung ginagamit ni Master Christ. Hindi po yan ma-achieve ng basta kanino, sinong tao. Kasi yung seal ng agape, ma-achieve mo lang yan pag yung sadhu, katulad ng mga prophets, messenger, mga righteous, truthful na tao, guru acharya, at saka mga mystic mentor, which sila yung perfect vessel, i-plant nila muna yung seed sa heart mo. Ibuksan nila yung third eye mo para makita mo yung seed na yan. So, ganun po yung ano dyan. At saka yung standard po na sinusunod ng mga sadhu, lahat ng sadhu po. Katulad ni Master Christ as sa mga Christians, which actually applicable sa lahat ng mga practitioner, yung standard po ni Master Christ po is simple lang. Perfection po. Kaya nga sa Vedas po or sa teaching sa mga Vaishnav, yung stage po na kailangan mo para maintindihan mo yung level ng mga Rasika Bhaktas is Uttama Adhikari. Pag hindi ka po Uttama Adhikari, hindi mo po maintindihan yung stage ng mga Rasika Bhaktas o ng mga sadhu talaga. Pag nasa Madhyama or middle class ka or lower class, hindi mo po maintindihan. Dapat sa Uttama ka talaga na level, perfected level. So, kung wala ka po sa standard ng perfect level, wala ka pong maintindihan dyan. Kahit na timplahin mo pa yung scripture at saka inumin, hindi po pwedeng mangyari yan. Kasi by mercy lang sadhu yan, na perfect din. Ganon po yan. So, yung story po ng mga great mothers is stages po ng perfection yan.
Kaya nga yung story ni Ruth is parang story ni Krishna at saka ni Radha. Kaya nga jewel of the Old Testament yung story ni Ruth. So, kailangan ma-complete pa yon sa pamaraan ni Bathsheba at saka ni Mary the Great. Na na-complete ni Mary the Great. Muntik na rin siyang maging widow at saka maging prostitute. Buti na lang, ginayda ng angel si Joseph na wag mong i-divorce yung wife mo dahil naging good daughter siya ng Divine Father. Naging great mother na siya later on. Ganon din si Mary of Magdala. So, nasa na-complete nila, na-complete na ni Master Christ yung seal talaga. So, yung seal na yon, seal ni Solomon actually, sometimes na naka-represent as signet ring. Minsan ginagamit ng mga couples. Yun yung agape na seal na walang pwedeng magtanggal nun once na ano yung seal na yun. Kaya last time sinabi ko yung tungkol sa prayers ng mga soulmate na sinabi din ni Ruth kay Noami, which applicable yon sa mga soulmates talaga. Okay, kasi si Noami, siya yung woman, saka si Ruth, siya yung daughter. Okay, kailangan maging woman yung daughter para ma-master niya yung seal na yun. So, yung seal ni Solomon po, hindi po yung mga drawing-drawing, hindi po mga recitation. Shurat Shabad po yan. Sacred melody. So, yung sacred melody na yan, galing yan sa spiritual world. Minsan, kinakanta ng mga angels yan, yung sacred melody na yan. Very powerful po na, ano yan, na melody. Pero actually, kung sa Vedas yung basihan natin, yung sacred melody po, galing yun sa flute ni Krishna. Yun yung Shurat Shabad. Naririnig lang po yan ng mga sadhu o mga messenger, prophet, mga guru acharya at saka mystic mentor. Wala pong makarinig niyan. Kaya nga kung hindi bukas yung third eye mo at wala kang seed ng Shurat Shabad, sabi ni Master Christ, hindi siya nag-grow, nag-prosper, wala kang association ng Uttama Adhikari or perfect na saint or sadhu in general, eh, wala pong mangyayari sa buhay mo. So, kahit alam mo yung knowledge na to, dahil wala kang blessing ng sadhu, eh wala ring mangyayari sa'yo. Hindi po kayang gawin nyo ng Madhyama Adhikari, yung adhikaring o devotee na maraming nalalaman sa scripture, hindi po. Uttama lang po yung pwedeng magbigay niyan. Kasi sila lang po yung nakakarinig, nakakakita ng spiritual world po. Sila lang po. So, sana po may na ano tayo, tandaan po natin. Ang standard po is perfection. Wala pong mababang standard. So, kung ano po, maghanap po kayo ng soulmate niyo, ang standard po natin is perfection. Wala pong below perfection dito. Hindi po ito, pwede kayong mag-practice under sa guidance ng sadhu. Pero hindi po kayo pwede mag-practice na kayo-kayo lang. Kasi per perfect ang standard. Be perfect po. Hindi po trying to be perfect. Hindi po. Be perfect. Perfection yung status po. So, yan lang po. So, kayo po na nagsi-seek ng katotohanan, absolute truth po. Hindi po truth ito na pabago-bago. Absolute po. Ha? Magunaw mo yung mundo. Ha? Mawala man yung time, mawala man yung space. Absolute yan. Hindi po nagbabago. Ganon po yung standard. So, yung standard na naset po ng mga great mothers at saka ni Mary Magdalene at saka ni Mary the Great at saka ni Master Christ, absolute po. Hindi po yan kayang i-change ng time. Okay. So, I hope so may napulot kayo mga mamshi, beshies, ladies in red, ate matanda at saka tatay. Yung standard po natin is perfection. Absolute truth. Hindi po tayo tatanggap ng below perfection na standard. Hindi po tayo tatanggap ng hindi absolute truth. Hindi po tayo tatanggap ng perfect love or agape. Hindi po tayo magtatanggap ng total forgiveness. Wala pong installment dito, walang partial, walang one-fourth, one-half, wala po. Hindi po ito mga laro sa mga games na may ano, hindi po.
I just wanna
Ano to? Absolute thinking.
all I have.
All or nothing. Ganun po. So, I hope so may napulot kayo. Mga handsome, tall, and dark na guys dyan, at saka Ma'am Shi, Beshi, Ladies in Red, Tanimaton sa bata. Yan po yung standard natin. Wala na po tayong ibang standard. Outside dyan, hindi na po standard natin. So, I hope so may na ano kayo. Pero madali lang naman po yan under sa guidance ng Sadhu po. So, thank you sa time niyo po. Hanggang sa susunod ulit. Bye-bye.